Sa ibang balita, nasugatan ang di bababa sa dalawampu't anim na individual dahil sa pagsabog sa isang eskwelahan sa Arakan, North Cotabato. Napag-alamang isang improvised explosive device ang sumabog. Makibalita tayo kay Jennifer Solis.
Isa-isang isinugod ang ilang pulis, estudyante at guro sa magkahiwalay na ospital sa Kidapawan, North Cotabato kagabi. Nasugatan sila sa pagsabog ng isang improvised explosive device sa loob ng compound ng Cotabato Foundation College of Science and Technology sa bayan ng Arakan. Nagkasunog muna bago ang pagsabog. Kasamang rumisponde ang ilang empleyado ng munisipyo.
May sunog kasi.
Oo.
Tapos dumaan yung fire truck. Umalalay na kami kasi empleyado ng munisipyo.
Opo.
Ayon sa pulis, sumabog ang I E D sa kasagsagan ng sunog. Sa huling tala ng pulisya, umabot sa dalawampu't anim ang nasugatan. Kritikal ang isa sa kanila.
Mas po yung pagsabog na naganap.
Malakas, malakas.
Oo po. So, ilan po lahat sa tingin niyo sugatan po?
Hindi ko mabilang kasi tulala kami.
Opo. Oo.
Nang sumabog, kanya-kanya na kami.
Oho. Maraming tao sa loob, sir, nung sumabog.
Marami, marami.
Oo.
Sa pagsisiyasat ng pulisya, lumalabas na itinanim ang pampasabog sa isang cottage na ilang metro lang ang layo mula sa tinutuluyan ng presidente ng eskwelahan. Blanko pa ang pulisya sa pagkakakilanlan at posibleng motibo ng mga naglagay ng bomba. Inaalam din kung sinong nagpasimula ng sunog. Nagpapagaling pa rin sa ospital ang lahat ng mga sugatan. Wala pang pahayag ang pamunuan ng kolehiyo. Noong nakaraang taon, isang I E D ang nadiskubre at na-detonate sa loob din ng naturang paaralan. Jennifer Solis, Nagbabalita, Pilipinas.